Ang Tatlong Bisita. Sa isang munting bahay sa gilid ng isang tahimik na nayon ay nakatira ang isang babaeng nagngangalang Hiraya. Isang gabi, umihip ang malamig na hangin sa mga puno. Sumilip si Hiraya sa kanyang bintana at nakita ang tatlong matandang lalaki na may mahahabang puting balbas, magkakayapo sila sa isa't isa. Ang kanilang mga balabal ay mahigpit na nakatakip laban sa lamig habang binabagtas ang kanilang munting tahanan. Napuno ng kabaitan ang kanyang puso. Binalingan niya ang kanyang asawang si Andres. Mukhang giniginaw at gutom na sila, sabi niya. Puntahan mo sila at anyayahang magpainit sa tabi ng ating kalan. Tumango si Andres at binuksan ang pinto. Ang kanyang boses ay isang mainit na pagbati sa malamig na hangin ng gabi. Lumapit ang tatlong matandang lalaki. Salamat sa iyong kabutihang loob, sabi ng una. Ngunit hindi kami maaaring pumasok ng sabay-sabay. Ang pangalan ko ay Kayamanan. Itinuro niya ang kanyang kaibigan. Ang pangalan niya ay Tagumpay. Pagkatapos ay itinuro niya ang pangatlo. At ang pangalan niya ay Pag-ibig. Dapat kayong pumili kung sino sa amin ang papasok sa loob. Nagliwanag ang mga mata ni Andres. Dapat nating anyayahan si Tagumpay. Para lahat ng gawin ko ay umunlad. Ngunit umiling si Hiraya. Hindi, isipin mo kung ano ang magagawa natin kung mas magiging maginhawa ang ating buhay. Piliin natin si Kayamanan. Maaayos natin ang ating tumutulong bubong at mabibilhan natin ng mainit na bagong damit ang ating anak. Ang kanilang anak na si Tala, na tahimik na nakikinig, ay nagsalita sa kanyang maliit at malinaw na boses. Hindi po ba mas mabuti kung si Pag-ibig ang ating aanyayahan? Para ang ating tahanan ay laging mapuno ng kaligayahan. Nagkatinginan sina Hiraya at Andres, nakalimutan na ang kanilang bangayan. Tama si Tala. Ano ang silbi ng yaman o tagumpay kung ang kanilang tahanan ay hindi puno ng pag-ibig? Matalino ka, aming munting bituin, sabi ni Andres na nakangiti. Hihilingin nating maging panauhin si Pag-ibig. Bumalik si Andres sa pinto. Nakapagpasya na kami, anunsyo niya sa tatlong naghihintay na lalaki. Nais naming anyayahan si Pag-ibig na pumasok sa loob. Ngumiti ang matandang lalaking nagngangalang Pag-ibig at nagsimulang maglakad patungo sa bahay. Sa kanyang paghakbang sa pasukan, may isang nakakagulat na nangyari. Ang dalawa pang lalaki, sina Kayamanan at Tagumpay, ay tumayo at nagsimulang sumunod sa kanya. Namangha si Andres. Si Pag-ibig lang ang inanyayahan ko. Bakit kayo pumapasok din?
Tanong niya. Sabay-sabay na ngumiti ang mga matatanda. Kung inanyayahan ninyo si kayamanan o si tagumpay, sabi ng isa sa kanila, ang iba ay mananatili sa labas. Ngunit saan man magpunta si pag-ibig, lagi kaming kasama niya. Naunawaan ni Hiraya, Andres at Tala. Sa pagpili ng pinakamahalagang bagay, natanggap nila ang lahat. Ang kanilang munting bahay ay hindi na lamang isang silungan mula sa lamig. Ito ay isang tahanan na umaapaw sa init, kagalakan, at isang tahimik at pangmatagalang kapayapaan.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.